Hello guys, dito na tayo sa Baybay ulit na magjo-duty na tayo. So, samahan niyo ako mag-duty guys sa bagyo na panahon ngayon dito sa isla. Yan. Ang bagyong Leon nga pala ay ano daw yan, super typhoon. Ayan yung ulan, no. Hinahabol ako ng ulan guys. Malakas to. So abang-abang na kayo sa mga weather broadcast sa TV nyo. And keep safe sa inyo lahat guys. Ayan tayo guys.
Et après, il recommence le côté. Et là, le ciment,
Morning. Nag na tayo guys, nag na tayo sa trabaho natin. Ayan, dito na tayo. Trabaho. Duty na tayo guys, nagbibihis na tayo para ready to work na tayo. Guys, so naka-outfit na tayo. Ayan. Ready na tayo mag-start ng work. Umpisa na tayo. Ito na yung ano natin guys, yung production natin. Yan. Tapos yan. Tapos ito pala yung ulam namin, no? Yan. Tapos to, clams. Tapos yung mushroom. Yan, lilinisan namin yan lahat. Tapos lulutuin din yan lahat. Tapos yan, yung bagyo. Pagkat natin yan. Let's go! Start na tayo guys sa production natin yan. Baby back ribs, kukuhanan natin ng plastic to. Yan, kuhanan natin plastic yan. So, ano lang magkuha ng plastic guys. Ito wala ng plastic to. Linis na yan. Yan. Ito magkuha ng plastic to. Yan. Tapos dito, yung ito, banda, ganyanin mo lang ng ano mo, kuko mo. Tapos hilahin mo ng ganyan, no? Oh. Yan. Diba? Yan yung plastic niya. Yan yung plastic. So, kuhanan lang natin to lahat at i-bake natin guys. Watch out guys. So yan guys, tapos na natin linisan yan. Yan, malinis lahat. I-season lang natin guys ng salt and pepper. Salt pepper lang yan guys para sumarap. So binaliktad na natin. I-season din natin sa kabila para pantay yung ating pag-season sa ating back ribs. Yan.
So ngayon guys, nag-mix tayo ng ito, pang marinate natin yan doon sa ribs natin. So ito, bali may orange yan. Tapos yung herbs natin, mga thyme. Tapos yung soy sauce natin konti. Tapos olive oil, yan. Tapos may ano rin yan, additional secret ingredient guys. Yan. So, imamarinate lang natin yan guys ng ganire. Yan, sawsaw natin yan, oh. Marinate lang. So, ganyan lang guys. Kada isa, imamarinate lang natin ng ganyan guys. Yan. So, ayan na siya guys. Tapos na natin yung marinate yan. So, ready to bake na yan guys. Yan. So, mamarinate natin yan mga siguro 10 minutes. Tapos pwede nang isalang yan mamaya. So, yan lang guys yung ating video for today. I hope you enjoy my video. And papakita ko lang pala sa inyo yung labas namin guys. At yan pala yung aming labas guys, yan. Kaso medyo maulan. So yan lang guys. Thank you so much.